Hello! Welcome po muli sa aking channel, My Golden Life TV. Binabati ko po lahat yung mga nagsusubaybay po sa aking content ng tungkol po sa X-ray. Maraming salamat po sa inyong suporta at sa kung sino man po ang hindi pa nakakasubscribe sa akin, baka naman po makalambing sa inyo. Pero kung okay lang naman po kung ayaw nyo, manood na lang po kayo ng video kong ito. Okay po. Ngayon po ang atin namang pag-uusapan ay tungkol po sa sputum GenXpert po. Kung para po sa inyong lahat, hindi lang po ang X-ray ang nakaka-detect po ng TB. Meron pa pong ibang ways na pwede pong pagbasihan ng kung na kayo po ay positive sa TB. Ito po yung tinatawag na sputum test or ngayon po GenXpert na. Dati po ang sputum test ay tinatawag po ay AFB, ibang test po yon. Ang AFB po, acid fast bacillus test. Plema rin po ang ini-examine dito. Dati po natatandaan ko, yung unang sa AFB po, alam ko yung 3 consecutive days po sa umaga magkukolekta po ng plema, dadalhin po sa laboratory, tapos second day magkukolekta uli, dadalhin po sa lab uli, tapos po yung pangatlo. Bali tatlong ano po, 3 times po magkukolekta ng plema yung pasyente. Tapos po may natandaan pa po ako na ginawa naman ay ano na lang, dalawang beses na lang sa isang araw. Magkukolekta po ng umaga, ng bawa 6 po, tapos po after an hour, isa pa uling collection ang kukunin, bali dalawa po. Sa ngayon po, makabago na, nag-level up na po ang ating mga scientifico para po sa TB, para po ma-detect po ang TB na mas maaga, mas accurate, mas effective. Yun po yung tinatawag na GenXpert po, tinatawag po na MTB. MTB, ang ibig po sabihin nun ay Mycobacterium tuberculosis complex DNA and rifampicin resistance. Ang ibig po sabihin nun, ganun pa rin po, yung plema pa rin po ang itetest, tapos po dadalhin sa, ito po ipapakita ko po sa inyo yung paano po yung ginagawa.
Pagko-collect po ng sputum.
Ito po, kasi po ako rin po naka-assign dito sa hospital namin. Ito po, meron po kaming specimen cup na binibigay sa pasyente. Ito po, ibibigay namin sa pasyente. Pwede pong iuwi niya sa bahay. Bibigyan lang po ng instruction. Mas mainam po kung halimbawa po na may plema, plema po talaga ang kukunin. Sa umaga po, yung hindi pa nagkakape, hindi pa nagmumumog, yung pong parang nakabarang plema sa lalamunan, idadahak po yon. Tapos po ilalagay dito. Ito po may guhit po ito. Tinatawag na 10 ml po yung ano, nakalagay dito, 10 ml. Yung po 10 ml na yon, dapat po talaga umabot hanggang doon. Kasi po sa 10 ml na yon, pwede po may kasamang laway. Pero po pagka ang plema po ay purong-puro talaga, kahit po hindi na umabot ng 10 ml, pwede na po yon. Tapos po kung medyo ang pasyente ay maagang nagising at hindi pa naman dadalhin sa laboratory, sa ospital, pwede pong ilagay muna sa ref. Yon. Tapos po, ilalagay po dito sa plastic na ito. Ito. Ito pong plastic na to. May binibigay po akong plastic. Tapos nga po pala, lalagyan po ng label. Lalagyan po ng label. Ito po. Ang nag-provide din po nito sa amin yung PhilCat, Philippine Coalition Against Tuberculosis. Ito po, yan. Ito po yung programa po ng gobyerno natin na para po masugpo ang TB sa buong Pilipinas. Kaya po itong test na to ay libre din. Libre rin po. Ito pong microform na to, susulatan ng pangalan ng pasyente, pati po yung edad. Iba pa po yung form na pipill upan. Ito po. Ganito po, ilalagay po dito. Yan. Dapat po may pangalan niya, may name, age ng pasyente at saka gender. Tapos po ilalagay dito sa plastic. Ito po, plastic yata ito ng ice. <laughs> Yan. Lalagay pong ganyan. Tapos po, ilalagay muna sa ref kung medyo maaga yung nagising yung pasyente at medyo tanghali pa dadalhin sa ospital o sa clinic. Tapos po, pag dadalhin na, lalagyan po ng konting ice dito sa ilalim. Yan. Yung pong ice na yun para po ma-preserve yung ano niya, yung plema niya, na hindi agad-agad ma-contaminate, hindi agad, kung bago po sa pagkain, hindi agad mapanis. Tapos po ihahatid na dito sa hospital, sa akin po. Ako rin po ang in charge dito. Ayan po. Tapos po kukolektahin naman ng strider, yung parang pinaka-rider. Sila ang kumukolekta nito at dadalhin sa laboratory na naggagawa ng mga test sa sputum, sa Genxpert test, yan po. Tapos po pagka nag-ano na, may GC rin po kami na nagamit na sa lahat po ng mga hospital at clinics po na kasali sa Sa programa po ng DOH para po dito sa sputum na to, sa sputum test, GenXpert. Pag po may result na, lalo na po pag positive, may GC po kami na nakikita po agad namin doon. Tapos po yung pong GC na yon, pag nakita na namin, kamukha ko, pag nakita kong nag-positive yung pasyente yung pinadala ko, tinatawagan ko po agad. Kaya po importante yung may telephone number o may cellphone number ang pasyente para po ma-inform agad yung pasyente na kailangan niyang pumunta na sa clinic, gano'n, sa ospital, at para po ma-manage na kung anong gagawin po sa kanya. Nga po pala, idadagdag ko, meron po na pasyente na hindi naman po TB yung nakikita sa x-ray niya, pneumonia lang. Pero pagka po ganon, pinapa-test din po ng doktor namin. Kung halimbawa po gano'n na maplema yung kanyang ubo. Nangyayari po yung pong pneumonia pala at pag pinatest po dito sa sputum, nagpa-positive din po siya sa TB, ganun po. Kaya po napakahalaga po na na kung may na x-ray kayo, wag lang po kayo magpakakampante na pneumonia lang yon, na antibiotics lang. Mas mainam po na pwede po magkusa na lang kayo magsabi na gusto niyo ipa-sputum test yung ano niyo, yung inyong plema para GenXpert po. Kasi po ano na po yun eh, masyado nang mataas ang ang kalidad ng ating pag-test ng ng ating TB. Yan po. Muli po inuulit ko, yun pong sputum test po sa mga kamukha po sa amin ay libre lang po. Ito po sa Bulacan, libre lang po. Pero sa totoo lang po, talaga pong pag sa private po, napakamahal po talaga ng sputum test na GenXpert po. Hindi ko na po sasabihin, pero talaga pong masakit sa bulsa. Kaya po kung may alam kayo na naglibre lang po ang test ng sputum, magpunta na po kayo, ganun po. At saka ang isa pa nga po pala, once po nag-positive, kamukha po namin dito sa Bulacan, nire-refer po namin sa mga accredited na centers na nagbibigay po ng libreng gamot din po sa TB. Kaya po ngayon po hindi na natin problema ang TB. Masusog po yan. Basta po maging sumunod lang po kayo sa payo ng doktor. Wag po kayo mag self-medicate lang po, yung iinom lang kayo ng sarili ninyong gamot na hindi po nireseta ng doktor at no, hindi po yung center ang nagbigay sa inyo. Ganun po, wag pong ganun, wag po kayo iinom ng gamot na hindi po pinayo ng doktor. Ganun po. Lalo po kasing lumalala yun, kaya po nagkakaroon ng rifampicin resistant po ang tinatawag. Kaya yan po, nadedetect din po ng GenXpert yun na test. Kasi po, bakit po naging Naging resistant po ang sa rifampicin. Yun po yung mga umiinom ng gamot na bigla pong hinihinto. Ganun po. Kaya po pagka nag-umpisa kayo uminom ng gamot sa TB, dapat po tuloy-tuloy. Huwag pong ihihinto dahil po nangyayari, yung pong isang klase po ng gamot sa TB, yung rifampicin po. Pag po nahinto yon, ang nangyayari po, nagiging resistant na po, hindi ayaw na pong tumalab yung gamot na rifampicin sa TB nyo. Kasi nga po, naging ano na, naka-recover na yung bakterya, kayang-kaya na niyang labanan yung rifampicin na yon, ganun po. Okay po, nawa po nakatulong itong aking munting vlog na to. Kung pwede po kayo magtanong sa abot po ng aking makakaya. Niulit ko po, ako po ay rehistradong radiologic technologist po. Hindi po ako medtech, hindi po ako doktor, hindi po ako nurse. Yan po. Maraming maraming salamat po at sana po ay nakatulong sa inyo. God bless. Thank you po.